Tanghalian na naman kaya mukhang napakasarap magsabaw ng isda. Kaya naisipan kong magluto ng tolang tulingan. Tara mga mare, samahan niyo ako magluto nito. Naglagay nga muna ako ng kalahating kasirola ng hugas bigas. Ito ang ating gagamitin na isasabaw para sa ating lulutuin para mas masarap at malasa yung ating sabaw na isda. Pero syempre, ang gagamitin natin ay yung pangalawang hugas bigas. Tapos sunod na natin yung ating kamatis at sibuyas. Takpan natin ito hanggang sa kumulo ng mabuti yung ating sabaw. Oops, teka lang, nalimutan natin ilagay yung ating luya. Takpan natin ulit ito hanggang sa kumulo ng mabuti yung ating sabaw. At pagkakulo ng mabuti ay pwede na natin ilagay yung ating isdang tulingan. 3 piraso nga pala ang ating biniling isdang tulingan. Hiniwa natin sa dalawa yung isang piraso. Kaya lahat yan ay 6 na piraso. Pero syempre, 5 piraso lang ang ating lulutuin na sabaw. At pagkatapos, takpan natin ulit ito hanggang sa maluto ang isda. Ayan, luto na yung ating isdang tulingan. Ngayon naman ay pwede na natin isunod yung ating talbos kamote na hinimay. Siguraduhin natin nabanlawan ng maayos yung talbos kamote bago natin ito ilagay sa ating niluluto. Ilubog lang natin ng konti ang talbos kamote. Ngayon naman ay pwede na natin isunod yung isang piraso ng siling green. Tapos timplahan na natin ng konting patis. Tansyahin lang natin ang paglalagay ng patis kasi baka mapaalat ito. Patis ang aking ginamit kasi mas bet kong gamitin ito kaysa asin. Tapos lagyan natin ng konting ginisa mix. Ngayon naman ay pwede na natin isunod yung ating kalamansi juice. 15 piraso nga palang kalamansi juice ang ating ginamit dito. Haluin lang natin ito ng ganito para mag-combine yung pampalasa na ating nilagay at para maiwasan natin na madurog yung ating isda. At pagkatapos nating haluin ay pwede na natin patayin yung apoy para maiwasan natin na ma-overcook yung talbos kamote na ating nilagay. Para maiwasan din na mawala ang sustansya nito. Ayan, luto na yung ating tolang tulingan. Tara na mga mare, kain na tayo! Shoutout nga pala sa mga Waray dyan na paborito ang ating niluto. At kung nagustuhan nyo naman ang ating lutuin, baka pwede naman paki-follow naman, like and share na rin. Thank you for watching!